Aling Maya, may kakilala po ba kayo na pwede kong lapitan?
Gusto niyo magkaanak?
Opo.
Ito si San Gerardo. Siya ang santong tagapag-ugnay sa Diyos at sa mga gustong magkaanak. Kinakailangan mo magdebosyon kay San Gerardo.
Mahal na San Gerardo, pinagpalang tagapamagitan sa trono ng Poong Maykapal. Pakinggan mo ako at tulungan sa aking daing.
Patay ang bata.
Sabihin mo sa akin! Hindi pa ba sapat yung pananampalataya ko? Ginawa ko na lahat! Ginawa ko na lahat! Hindi mo man lang hinayaang marinig ko ang iyak ng anak ko! Isinusumpa ko!